Sinasabi kasi nila kung titimbangin natin, merong mga kinakasuhan, ah, mga s- small fish, sabi nga.
Mhm.
Pero itong ano, itong mga big fish naman ay um, anong tawag dito? Naaabsuelto. Maliban maliban of course kay ano no, kay ah, dating Congressman na Zaldy Co.
Mhm.
Pero ano pong pananaw ninyo kay dun sa ah, ah, malaserye niyang video?
Mhm. Well, ano po, um, bagamat may ilang contradictions sa mga sinabi ni uh, former Congressman Zaldy Co, ang tingin ko po ay ano ho eh, kung inaakusahan niya si President Marcos at sa tingin ko, kapani-paniwala naman na may uh, engage sa corruption ang kahit sino mang parte ng pamilyang Marcos, ay tingin ko dapat bigyan ng due process yung kanyang uh, testimonya.
Mhm. Mhm.
So una, kailangan niyang umuwi. Pero pangalawa, kailangan din uh, igarantiya ng ating pamahalaan na makakauwi siya ng ligtas dahil uh, allegedly meron ngang banta sa buhay niya.
Mhm.
At pangatlo po, um, ang tingin ko rin po ay para kay President Marcos mismo, kailangan niyang i-recuse yung sarili niya dito sa mga investigasyon.
Mhm. Mhm.
So ang ibig sabihin, i-certify as urgent niya yung uh, bill ni Kong, Kong Leila de Lima and other legislators na magtatatag ng isang totoong Independent Commission on Infrastructure na hindi na maglilingkod at the pleasure of the President pero talagang independente yung uh, mandato nila.
Yes, yes. Mhm.